Online, ninakaw pa yung mga donation. Sa video na to, i-discuss ko sa inyo to raise awareness para dito sa mga text scam na natatanggap nyo kasi yun nga, laganap na ngayon yung pera, especially hindi tayo lahat tayo dito is susceptible or vulnerable sa mga text scam. Especially pag hindi ka aware na yun pala is scam na or nanakawin lang yung pera mo. Okay? So ito yung kwento. First, may tumawag sa inyo. Kasi nag-post ka na kailangan mo ng financial. So nag-post ka ng number, GCash number mo. Kasi yung GCash is more of a relatable ng lahat. Kasi lahat gumagamit. So yun, nag-post siya ng GCash number sa social media. And then, yung donation coming in na kasi maraming naawa. Meron daw tumawag. Nagpakilala. Hello, taga PCSO. Yun, nag-chat sila, nagtawag, conversation. Yung PCSO daw, nagpakilala. In which, hindi naman talaga legit na taga PCSO. Nagpakilala lang. Hey, gusto ko mag-donate sa iyo ng pera. Pero, paki-share muna yung isi-share ko na number na 6 digits. Pa-text muna dyan. Na isi-send ko sa inyo right now. So yun, may dumating na SMS dun sa number niya. 6 digits. Yun pala is one-time verification PIN. Para yung tumawag is officially maka-authorize. Kaya hinihingi niya yung 6 digits na number sa tinawagan niya para ma-authorize yung login niya. Yun, yung pera ng nanghingi ng donation na transfer, na authorize niya kasi binigay niya yung one-time PIN. Yun lang yung kailangan ng hacker or nung taga, parang nagpakilalang mga taga PCSO pero ano pala, hacker. Yun, nabigay niya yung number, na-authorize yung transaction, lumusot yung transfer. Yun yung mahirap ngayon, guys. Kasi sa panahon ngayon, maraming nagpapakilala na mag-aalok ng tulong, especially yung sa mga kailangan talaga ng pera. Sila yung mga vulnerable that time. Kasi yun nga, naaalok sila na nagbibigay rin sila ng pressure. Bali, oh, pakibigay ng 6 digits number mo. Sige, binigay agad kasi bibigyan ka daw ng mas malaking pera eh. 100,000 yung ano.
So yun. Instead of makatulong, nanakawan pa. So yun yung kwento ng text scam. So yun, hindi naman tayo, kung sino naman yung nanonood ng video na to na relatable, pakishare naman ng kwento nyo kung paano kayo na-scam or paano kayo inattempt nila na i-spoof. Aside dyan, tumawag, meron ring nag-text minsan. Diretso text. Tapos pinapaklik yung link. Pag-click mo ng link, para siyang GCash na portal. Magla-login ka daw para makuha mo yung pera. Yun pala, hindi totoong GCash na portal yung nilaginan mo. So, nag-encode ka ng number, nag-encode ka ng passcode, or yung PIN. So, nakuha na nila yung PIN mo, nakuha na nila yung number mo, ano na lang yung kulang? Yung 6-digit one-time PIN. Kaya, secure yung one-time PIN. Never share it to anyone. Kung merong manghingi, sabihin nyo, bakit ko ibibigay sa inyo? Or kung merong kikilala, wag na wag talagang ibibigay. Especially yung mga transactions na hindi nyo alam. Bakit merong one-time PIN? Kaya nga dito sa text, never give your one-time PIN to anyone if ikaw is wala nakalagin. Okay? Kaya itong video, ayun. Please, guys, marami na silang nabiktima. Kung gusto nyo, i-share nyo itong video sa mga kakilala nyo, sa mga kamag-anak, para ma-raise sila ng awareness at hindi na sila manakawan ng pera. Kasi sa panahon ngayon, palagi silang naghahanap ng paraan para lang makanakaw ng pera. Okay? So minsan talaga, yun, sa hirap ng buhay ngayon, ano na diskarte. So yun na lang yung naisip siguro nila, na diskarte mas madali kasi mas maraming naengganyo sa mga text scam nila. So yun guys, paano ba i-prevent yun? Is first is keep your information safe. Sila po yung tao na nagnanakaw ng information, pangalan, birthday, PIN code, OTP, kailangan nila yan. Sa tatlong yan, sa GCash, meron kang number tsaka PIN. Kung nakuha na nila yung dalawa, kasi sa phishing portal na ginamit nila, yung one-time PIN is yun yung last mong defense against to push the transaction or malipat yung pera. Kaya wag na wag mong itatrust yung one-time PIN as much as possible. Yun nga, minsan naengganyo talaga tayo na inaalok ng malaking halaga, 100,000, half a million. Yan. Kaya binibigay natin minsan or binibigay natin ng access. In which pala, in the end, tayo rin ang magsisisi sa huli. Okay? Kaya ito lang yung payo ko. Never share your one-time PIN. Kung mag-donate sila, hindi naman yan nanghihingi ng one-time PIN para makapasok yung pera sa inyo. All they need is the number, then they will send the amount. Walang transaction, walang manggagaling sa iyo na kung nanghihingi ka ng pera, walang manggagaling. Unless yung one-time PIN is ginagamit lang palabas ng account mo. So, yun yung signal number 1. Bakit may nag-text sa akin ng one-time PIN? Hindi naman talaga ako magsesend ng pera. So, yun. Clue na yun. Bakit yung one-time PIN? Uy, may nag-request ng one-time PIN. Wala naman akong balak mag-send. Yun pala sila nag-request na ng pera na magsisend ka sa kanila. Tapos, kinuha mo, binigay mo yung PIN na 6 digits. Yun lang. Tapos, ang pinag-usapan. Na-send mo na yung pera. May babalik pa ba? No. Hindi na yun mababalik. Kasi inauthorize mo. Yung one-time PIN lang talaga, yung hold mo para hindi mag-push yung transaction. Kaya protect your one-time PIN all the time. Okay? So, pa-share naman ng mga kwento nyo ng phishing scam sa comment section. Kung meron kayong natutunan regarding sa video na to, paki-raise ng awareness. Share it to your family, your friends, and yung mga ka-business nyo. Kasi sa panahon ngayon, mahirap na yung kumita, tapos marami pang mapagsamantala na kukuha lang ng basta-basta ng pera nyo. Maraming salamat. And never share it, guys. I warn you, never share the PIN. Okay? See you around.